Where's mommy? There's mommy! Where's mommy? Let's go. Okay, let's go. One, two, three, swim! <laughs>
Hello guys! Welcome back sa aking channel. Baby Amila Sabine Homan o si Baby Bean muling nag-enjoy sa paglangoy sa Siargao sa venue ng kasal ng kanyang mga magulang. Dito nga ay talagang nag-enjoy muli ang ating kinagigiliwang batang celebrity pagdating nila sa Siargao para sa pangalawang pagpapakasal ni Angelica Panganiban at Gregg Homan. Kasama nga ni Baby Bean ang kanyang ninong Andoy Ranay sa pool ay makikitang suot na niya muli ang kanyang mga swimming floats at excited na sa paglangoy. Pansin nga naman na habang wala ang kanyang mami Angge ay tuloy pa rin ito sa paglusong sa pool na talagang napaka-brave na niya. Maririnig pa ang kanyang mga munting salita na go sa kanyang ninong Andoy. Rito ang kabuuan ng video. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Okay, let's go. Go. Let's go. Where's mommy? There's mommy! Where's mommy? Let's go. Okay, let's go. One, two, three, swim! <laughs> Teng, kunin mo na.